Sa paparating na iPhone 17, napapansin kong madalas ko nang makita ang ganitong mga komento. "Apple, ayos lang na magpahinga muna kayo," o kaya dapat nilang itigil ang paglalabas ng bagong modelo taon-taon. Walang saysay mag-upgrade. Doon ko na-realize, hindi na nakakakilig ang mga bagong iPhone ngayon. Mahigit isang dekada na, may mga kaklase akong noon nag-uusap kung ano ang itsura ng susunod na modelo. At kapag in-announce na, halos mabaliw ang mga tao sa mga bagong features o bagong disenyo. At lahat gustong-gusto talaga nila iyon. Naalala ko, may isang lalaki sa high school namin na bumili ng orihinal na iPhone. Nagkakagulo ang mga tao sa paligid niya sa hallway para lang makita iyon. Noon, ang mga iPhone ay may kakaibang dating na talagang nakaka-excite sa mga tao. Pero ngayon, parang wala na talaga iyon. Sa tingin ko, malaking dahilan dito ang pagiging bago ng iPhone para noon. Noong 2007 nang ipakilala ni Steve Jobs ang orihinal na modelo sa entablado, nabaliw ang mga tao. Wala pa akong naranasang paglabas ng produkto na ganito. Noong panahong iyon, kaya lang gawin ng mobile device ang isa, dalawa o tatlong bagay. Halimbawa, may iPad ako para sa musika, cellphone sa pag-text at tawag at Nintendo DS sa video game. May mga taong may smartphone gaya ng BlackBerry na para sa email at simpleng web, pero para talaga ito sa mga profesional at negosyante, hindi sa karaniwang mamimili. Tandaan, mahal ang mga device na ito. Ang cellphone ay umaabot ng 300, habang ang iPad ay hanggang $350. Ang mga handheld gaming console ay nagkakahalaga ng 150 hanggang 250. Hindi na nakakagulat gumastos ng dolyar 500 hanggang dolyar 900 para sa lahat ng mobile na kagamitan. Kaya noong ipinakilala ang iPhone, sobrang namangha ang mga tao, hindi lang dahil sa disenyo nito na mas maganda kaysa sa iba, at sa touchscreen interface nito na nagbigay saya sa paggamit ng telepono sa unang pagkakataon, kundi pati na rin sa mga kakayahan nito. Ibig kong sabihin, ang pagkakaroon ng isang kumpletong telepono at iPad sa iisang device ay parang katuparan na ng isang pangarap. Pagkatapos, nagdagdag pa ang Apple ng isang desktop class na internet browser na nagpapakita talaga ng buong website, hindi lang yung pangit at basic na bersyon. At nung lumabas ang App Store sa sumunod na taon, tapos na ang lahat. May mga parody video online na nagpapakitang kaya ng iPhone gawin lahat ng gusto mo. Dahil kakaibang konsepto na ang isang device ay pwedeng maging telepono, music player, internet communicator, game console, global positioning system navigator, at marami pang iba. Noong panahon na yon, wala talagang katulad nito. Ang iPhone ay isang ganap na bagong produkto na kinagigiliwan ng lahat ng uri ng tao.
At ang pagkagusto ng mga tao dito ay nagdulot ng kakaibang mga asal. Halimbawa, inaabangan ng mga tao ang iPhone kaya pumipila na ang mga customer ng ilang oras o araw bago ito ilabas. Noong 2008 naging viral si Mark Revere dahil siya ang unang pumila sa AT&T store sa Dallas 12 oras bago magbukas para sa paglabas ng 3G.
Magkano kaya ang kailangan kong bayaran para mabili ang pwesto mo sa unahan ng pila? 15 minuto bago ang alas 6 na paglulunsad matapos gumugol ng ilang oras ang iba. At mga oras pa, nasa pila ako para sa isang kaibigan, matiyaga akong naghihintay. Siguro lalayo na lang tayo sa mga kandila. Kumusta naman iyon? Ang babaeng ito ay dumating dala ang P16,000 cash. Binili niya ang unang pwesto ni Mark sa pila ng P800 at binigyan ako ng dolyar 800.
Pera-pera lang yan.
Isang sulit na investment kung sa tingin niya kasi alam niyang may mabebenta pa siya sa eBay kaya ayos lang. Ako ang unang pumasok nang bumukas ang mga pinto. Oo, siya nga ang nauna pero siguro dapat tumigil muna siya para basahin ang mga patakaran kaysa sa bangko. Plano niyang bilhin lahat sa tindahan. Sorry, pwede bang bumili ng higit sa isang telepono kaso isa lang ang pwedeng ibenta kada customer? Nagpatupad ang AT&T ng patakaran na isang telepono lang bawat customer para masiguradong sapat ito para sa lahat. Seryosong pakete niyan, mga kaibigan. Seryosong pakete talaga yan. Tungkol naman kay Mark at ang kanyang 800 paikot na ikot. Hindi naman niya kailangan yon. Tatlo sila sa grupo pero dalawa lang ang teleponong gusto bilhin. Meron tayong maliit na leather case na signature.
Kaya
Nag-iipon siya ng telepono kasama lahat ng mga dagdag at ang kaalaman na may ilang bagay na sa tingin ko ay hindi siya masyadong natuwa sa'yo. Sa tingin ko hindi nga siya natuwa at bukod pa doon, hindi pa siya nakakuha ng libreng telepono.
Na hindi kayang bilhin ng pera. Sa mga paglabas ng iPhone, may mga taong bumibili ng pwesto sa pila at sinusubukang bilhin ang lahat ng stock ng buong tindahan. At noong lumabas ang iPhone 10, may isang lalaki na naghintay sa isang Apple Store sa London ng 3 araw na mahirap na nating maisip ngayon dahil wala nang masyadong espesyal sa iPhone. Ang mga Android device ay kasing galing na rin at may ilan pa ngang nag-aalok ng kakaibang features tulad ng Space Zoom ng Samsung, call screening ng Google, o foldable displays ng Huawei. Sanay na tayong lahat at marami sa inyo ay lumaki na kasama ang teknolohiyang dating rebolusyonaaryo noong 2007 pero ngayon ay karaniwan na at nawala na ang pagkabago. Isa pang dahilan kung bakit hindi na tayo ganoon ka-excited sa mga bagong iPhone ay dahil wala na masyadong bagay na dapat ikatuwa. Ayon sa simula ng video, karamihan sa tao ay hindi kailangan mag-upgrade. Ngayon, lubos ng mature ang merkado ng smartphone, kaya nakuha na natin ang lahat ng gustong pagpapabuti. Wala na ring magagawa ang Apple para mapaganda pa ang produkto. Kaya sa nakaraang 6 na taon, halos pareho lang ang itsura ng mga iPhone. Sa nakalipas na 2 taon, pangunahing tampok ang mga bagong pindutan. Ang action button noong 2023 at camera control button noong 2024. Ihambing ito sa malalaking pagbabagong nakita sa unang panahon ng iPhone. Mula sa orihinal na modelo papunta sa 3G noong 2008 ay napakalaki ng pagbabago. Mayroon itong ganap na bagong disenyo. Kalahati ang presyo at gumagana ito sa 3G network na 2 beses mas mabilis kaysa Edge. Pagkatapos ay dumating ang iPhone 4 noong 2010 na lubos na nagbago ng laro. Hindi lang sobrang nipis ang disenyo nito, kakaiba rin kumpara sa dati nating nakita. At ang Retina display ay parang isang mahika dahil sa unang pagkakataon, hindi na natin makita ang mga individual na pixel sa screen. Doon nagsimula ang FaceTime gamit ang front-facing camera. Noong 2012, ang iPhone 5 ay naging mas manipis ng 18%, mas magaan ng 20%, at mas malaki ng 14% ang display. Kaya nagkasya ang dagdag na hanay ng mga icon habang madaling gamitin gamit ang isang kamay. Lahat ng pagbabagong nabanggit ko ay nangyari sa loob ng 5 taon. Ngayon, balikan ang 5 taon mula ngayon. Iyon ay iPhone 11 na may parehong kamera, likod at harap na disenyo gaya ng kasalukuyang modelo. Kaya kapag halos walang nagbabago taon-taon, hindi na nakakagulat na mawawala ang hype at hindi na ganoon ka-excited ang mga tao. Maganda ang sinabi ni Steve Wozniak noong 2017 lumabas ang iPhone 8 at 10. Sabi niya, "Masaya na ako sa iPhone 8 ko na pareho lang sa iPhone 7, na pareho lang din sa iPhone 6." Marami talagang gumagamit ang nakaramdam nito dati at mas halata na ngayon. May isa pang dahilan na nakakabawas ng excitement sa mga bagong iPhone. Mga tagas. Noong mga unang araw, bihira lang ang mga chismis tungkol sa susunod na iPhone at halos hindi nangyayari ang mga tagas ng larawan o specs. Kaya noong lumabas ang mga larawan ng iPhone 4 sa Gizmodo, naging malaking balita ito. Isang Apple software engineer ang nagtetest ng device at aksidenteng naiwan ito sa bar. Bihirang magkamali ang Apple. Pero dito natin unang nakita ang itsura ng paparating na iPhone bago ito ilabas. Ngayon, marami ng leaks at chismis sa paparating na iPhone models na kadalasan ay totoo. Kaya hindi na madaling masorpresa ang mga tao kapag ipinakilala ito. Sa totoo, maaari pa rin silang mabigo dahil nalantad na lahat ng bagong detalye ng produkto sa leaks. Ang iPhone 14 Pro ang pinakabagong inilabas na may sorpresang hindi inaasahan. Naalala ko ang unang mga araw ng iPhone. Tama ang chismis na magkakaroon ng camera cutout ang 14 Pro katulad ng maraming Android, imbes na notch. Pero ang hindi inaasahan ng kahit sino ay kung paano ito ipapatupad ng Apple. Nang ipinakita nila ang Dynamic Island, kasama ang fluid na animation at multitasking na tampok, isa ito sa mga bihirang mahiwagang sandali ngayon.
Malaki ang naging epekto ng kasikatan ng iPhone, kaya nagkaroon ng industriya ng chismis. Kahit sinabi ni Tim Cook noong 2012 na paiigtingin ng Apple ang pagiging lihim ng kanilang mga produkto, kabaligtaran ang nangyari. Naging kumikita ang pagbebenta ng mga leak sa mga chismis na outlet. Nagkaroon ng insentibo ang assembly line workers na magpuslit ng larawan o eskematiko ng bagong iPhone, na nagre-resulta sa atin na mas hindi na-excite dahil nawawalan tayo ng sorpresa. Dahil sa mga rason na yan, kaya siguro hindi na nakakakilig ang paglabas ng iPhone ngayon. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panunood. Kita tayo sa susunod na video.